Ayan ang nangyari sa ating mga tanim. Tignan naman natin. Tignan nyo guys, talagang nakakalungkot. Una, nasira lahat ng tanim natin na anong tawag dito, yung ating pechay Baguio dahil nga maling panahon yung pagtatanim ko, nalusaw siya sa sobrang tanim. Ay, sa sobrang tanim. <laughs> Sa sobrang ulan. Ngayon naman guys, talagang sa walang tigil ng ulan dito sa amin. Mula pa nung bago pumasok yung ating December 25, walang tigil ang ulan, araw-araw talaga. Ayan yung nangyari sa tanim ko na ampalaya. Napaka-healthy niyan guys nung mag-umpisa siyang tumubo hanggang sa magbunga na sana. Pero yun nga, nung mag-umpisa yung mga ulan na halos araw-araw walang tigil, ayan yung nangyari sa ating mga bunga. Hindi naman natin siya mapapakinabangan dahil kusa siyang nabulok dahil nga sa ulan. Nailigtas natin siya sa mga pesticide pero hindi <laughs> natin nailigtas sa ulan. Ayan. Lagi ko nga rin sinasabi, kasama yan sa pagtatanim, yung weather. Kaya kung malungkot tayo dahil hindi tayo nakaani ng ayos, bawi na lang tayo sa mga susunod na araw ng pagtatanim natin. Ayan. Mag-uumpisa ulit tayo magtanim ngayong buwan ng January, unang pasok ng buwan ng taon. Sana ay magtuloy-tuloy ng gumanda at makaani tayo para maibenta din natin sila kapag ka nagbunga na siya ng sunod-sunod. Ayan. Meron din naman pa isa-isang bunga yung ating mga sitaw pero hindi siya ganun kaganda. Nagkakaroon siya ng mga itim-itim dahil nga sa sobrang panahon, hindi nila siguro malaman <laughs> kung saan sila lulugar, uulan, iinit, tapos yung dire-diretso ang ulan. Tapos taglamig nga yung panahon ngayon. Pero kahit na ganyan na nangyari, bawi tayo ulit and then magtatanim ulit tayo para naman sa susunod na buwan. Ngayon naman guys, kahit na ganyan, may mga namatay, meron tayong mga hindi napakinabangan, pero meron naman din kahit papano na nagsasurvive. Ayan, ito yung aking pangalawang pagtatanim ng aking repolyo. Ayan, mukhang mas maganda yung pagsibol ng mga repolyo na tanim ko ngayon kaysa yung unang nagtry ako. Ayan. Ayan, magaganda siya. Dati na peste yan. Ngayon napilitan ako na sprayhan siya ng para sa pesticide para makasurvive. Ayun, nawala yung mga puti-puti niya.
na nagliliparan. Ayan. At ang naging resulta naman ay napakaganda nung kanyang pagbuka na parang bulaklak at nagiging sign na para magkaroon siya ng bilog. At yun yung ating magiging repolyo. 90 days ang hihintayin natin para sa pag-ani ng repolyo. Ayan. Meron man tayong hindi napakinabangan o hindi naani, meron pa rin namang natitira na maaani natin sa mga susunod na araw. Ayan lang po. Maraming maraming salamat. See you in my next vlog. Bye!